Maatong adlaw sa tanan so karon adlang domingo. Human og simba ing Gretso Metresa Gay Beach. Na dere si mama o si papa nagdanag mga pagkaon kay ari daw mi mani udto. Birthday man papa karon og sa kong pagumangkon nga si James so mauto nga nagkasabot mi kinakalit ba. Naa mi Maniudto sa Gay Beach nagsubasog para sa ni isda og kuan nga mga pagkaon ka nang naibiko na pud may pansit so wala na ko ka video din na tungod kay gigutom man jud ba na na lang jud ko ka On. so mao to ni una sila diri sila mama papa kay kan ni simba pa man mi eh. so hing na lang may diri dapita no so kitawag ni diri og oh, kay beach so oh, okay mo pud ta dapitan dapita no kay hangin then kanang ma-relax pud ka ba kay hangin then Daghan man tuod nga tao pero syempre na may tagsa-tagsa ka payag gito nga pwede mo karentahan so ni mahal na silang payag that guys sa so, una kuno ni is 150 ang todo yung 200 ang 300 so mo ni kada usa ka payag ang renta ni is 300 so mo to na relax ra pud mi kay hangin man pagka man og kao oh, nagdaida nautan tanaw sa palibot. So, wala dyan ko naligo ang ahong ipakaligo ang ang anak para, So, naghigda ra ko tere. Natuhog ko. So, pag abot po sa time, nga oras na, syempre, mga napapukuhila yung obligasyon sa kinabuhi, guys. So, naman lagi ko work mo ni balik na ko sa bato para manikit na po ko. kay asa a collector, malagi ko. So, mao na ako sang gi-enjoy ang um, pila pipila ka oras nga kauban ng akong pamilya nga nagkatapok ni og oh, pagpangaon kay usahay ra pag gadjud ko guys mag uh, makauban ako ang akong mga ikon no, ug pamilya kay lagi man lagi ni pod mi og so mao to sa sa akong kinabuhi sa trabaho dili na may permi magkita dili na may permi magkabanding tungod kay nanay kanya-kanyang pamilya ijay na lagpan ng kamot mao nga usahay na lang magkabanding so sulag so, ra ganit ni karon nga wala jud ni namo gi plano ba nga moari mi diring dapita so pinakalit ra ang uh, pagchat nako nga mao ni mao na mi kay ang uh, akong mama nagkakita man mi natong bearnis Mato nga siya nagingon nako nga maligo daw dagat so wala man mi dagang handa pero at least nakatapok man mi nami dala-dala nga pagkaon kanya-kanya na lang kanya-kanya may ugdala ang tod no, na natapok ang pagkaon so o oh, nagkahiusa ug nga pusog tanan o. No. so kay busog naman ah uh, syempre magdi nata na ta diring magrelax-relax na tuta, para mawala ang atong stress ba sa kinabuhi nga sa adaghang pagsuway sa atong kinabuhi ining kalibutan na na no nga usahay malipayon pa usahay kanang masulog unta, usahay, saputong, putong, so daghantag mga feelings nga di nato masabtan sa kinapuhi nato. So mana nga uh, ginhawa sa nato tong kagalingon, relax sa pod nato tong kagalingon bisan sa pipila lamang ka oras. So, so mo akong mama, guys. O di ba liwat ko sa akong mama, guys. O pangag naraban na. So, pohon, o matigwang ko, mura kong nao sa kong mama. Labi mga pangag na, nga pangag, na nang ako sa kangipon ya yeah, guys. Ayan, ang mami mother ko, mother Alejandra. oo uh, diba, o. Oh, enjoy po ko sa view tiri, guys, pero wajog ko naligo tungod kay Arang Inita. Tingalig, masamot ang jatag ka. Nigra, inga ni, nigra, narabadaan ba? Muna no, ko mga kauban niya, yeah, guys, o, oh, mga busog na na. So, ayan lang. Thank you for watching.